Yung mga veteranong atrasan mga idol. Oh. Isang atrasan lang yan mga idol. Oh. Uh, yan, veterans na mga driver ng Pozzolanic mga idol. Ka Roger. Abante ka Roger, gutter ka. Abante. Abante. Yan, todo muna. Pa-gutter nga. Tako, may manhole pa naman dyan. Laglag ka dyan. May gutter kasi ron sa bandang kanan mga idol. Tapos may ano, may butas yun, may manhole. Gisingit lang kayo. Shout out Christina. Mga hauler ng ano, team, uh, Holcim mga idol. Ito pa na sa akin oh, si Utol. Utol Aldaya. Bebe, bebe, tingnan natin yung veteran driver sa Gretira kung isang atrasan lang din ba. Kasi kanina yung kasama ko nakabante ng isang beses eh. Ito mga, mga, mga veterans to, mga batang Davao tong mga driver na to mga idol. Shout out sa mga taga Davao dyan. Sa G S D C Company. Ah, puta, lupit oh. Ah, lupit. Lupit ng atrasan mga idol. Oh, yan ang mga veteran na driver mga idol oh. Talaga lang naman. Di ba talaga po mga veteran na driver mga idol? Galing. Shout out. Ingat po mga idol. Yan si Utol mga idol. Kaya tinawag ko ng Utol yan mga idol kasi kalbo din yan mga idol eh. <laughs> Shout out Tol! Yan, matras na si Utol mga idol. Magpatimbang na rin siya. Sira kasi yung timbangan namin doon sa planta mga idol. Kaya dito kami magpapatimbang sa loob ng power plant mga idol.
Yan, si Otol, umatras naman ng pangmalupitang atrasan. Atras si Tol! Iba talaga pag mga veterans na driver mga idol. Sana all veterans. Di malayo pa tol! Ayaw tumimbang to. Ah, may dumaan mga idol. Pumasok na si mga idol. Ay, thank you for watching mga idol. God bless po. Ingat po palagi mga idol. Shout out mga idol. Ingat-ingat po palagi. God bless po.